Nais mo bang makauwi ng ligtas sa iyong pamilya? Nauunawaan mo ba ang kahalagahan ng mga batas trapiko? Maging alerto! Maging mapanuri! Maging handa! Pairalin ang disiplina sa kalsada! Isang 18 anyos na lalaki ang naiulat na nasawi sa isang self-accident sa Roman Superhighway sa Barangay Gabon, Abucay noong ika-10 ng Abril. Ayon sa initial report ng pulisya, nawala ng kontrol sa pagmamaneho ang biktima at bumangga sa isang center concrete barrier ganap na 10:50 ng gabi at nagtamo ng head injury na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Agara namang nakaresponde ang mga otoridad sa pangunguna ng Metro Bataan Development Authority o MBDA. Base sa mga rumespondeng medics ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Abucay, napag-alamang driving under the influence of alcohol ang nasabing lalaki. Sa tala ng MBDA, sa unang 15 araw ng buwan ng Abril, mayroon ng naiulat na 55 vehicular accidents o banggaan ng mga sasakyan, 27 self-accidents, 5 pedestrian accidents, at 5 insidente ng hit and run sa Roman Superhighway. Sa kabuuan, 80 na ang nasugatan sanhi ng mga insidente sa daan. Karamihan sa mga sasakyang nasangkot sa nasabing mga aksidente ay mga motorsiklo, na sinundan naman ng mga pribadong sasakyan at tricycles. Regular pa rin ang pagsasagawa ng breathalyzer test ng mga kawani ng MBDA upang mapigilan ang driver na magmaneho kapag nakainom ng mga nakakalasing na inumin. Patuloy pa rin pinaalalahanan ang pag-iingat at pagsunod sa mga batas trapiko sa inyong pagbiyahe upang maiwasan ang senseless loss of life sa ating mga kalsada. Suriin ang lagay ng inyong mga sasakyan, huwag uminom ng alak o anumang nakakalasing na inumin, at siguraduhin sapat ang tulog bago bumiyahe. Maging alerto! Maging mapanuri! Maging handa! Pairalin ang disiplina sa kalsada!